Isa si Jeric Raval sa mga artistang hinangaan, tinilian at pinilahan sa mga sinihan noong kanyang kapanahunan. Nakasabayan niya ang mga sikat na aktor na sina Robin Padilla, Reymart Santiago at Zoren Legaspi. Dahil sa taglay niyang karisma at tila di tumatandang itsura ay maraming mga kababaihan ang totoong nabighani sa kanya. Anupat, napakarami niyang mga anak mula sa iba't ibang babae na ayon mismo sa kanya ay aabot sa walumpu mula sa mga babaeng kanyang minahal. Hindi alam ng marami na mayroon ng asawa si Jeric bago pa man siya pumasok sa showbiz industry at naging sikat na action star sa ating bansa. Kaya't maraming mga babae ang totoong napaibig ni Jeric. Bagaman, maraming mga babae ang nakarelasyon si Jeric Raval, subalit hindi siya iniwan ng kanyang tunay na asawa. Ilan sa mga anak ni Jeric Raval ay ang mga sikat na aktres na sina A J Raval at Janina Raval. Naging matagumpay si Jeric sa buhay, subalit marami sa atin ang hindi pa rin alam kung ano-ano ang mga pagmamay-aring naipundar sa panahon ng kanyang kasikatan at maging sa kanyang pagnenegosyo. Sa videong ito mga kasama ay alamin natin ang iba't ibang ari-arian ng sikat na action star na si Jeric Raval. Number one. Pampanga House and Lot. Makikita ang bahay ni Jeric Raval sa San Fernando, Pampanga. Bagaman hindi gaanong malaki ang kanyang bahay, ay napakalawak naman ang kanyang compound kung saan nakakapasok ang kanyang mga mamahaling sasakyan. Kombinasyon ng kulay puti at yellow-green ang pintura ng kanyang bahay. Kulay puti at blue naman ang pintura sa loob na nagpapaganda at nagdadagdag aliwalas sa loob ng bahay. Ang labas ay may maliit na veranda kung saan doon niya ini-entertain ang kanyang mga bisita at kaibigan. Number two. Hummer H two. Nagmamay-ari si Jeric Raval ng isang kulay yelong Hummer H two. Madalas makita ng publiko na palaging sakay at dala ni Jeric ang kanyang Hummer H two gaya ng makikita sa videong ito kung saan nakipag-selfie pa siya sa mga taong tumawag sa kanya. Bumaba pa ng sasakyan si Jeric para pagbigyan ng kanyang mga tagahanga. Napakabait naman talaga nitong si Jeric sa kanyang mga fans.
Number three. White S U V. Maliban sa Hummer H two na nagkakahalaga ng aabot sa labing-anim na milyong piso, ay nagmamay-ari din si Jeric ng S U V. Ito'y makikitang nakaparada sa harap ng kanyang bahay sa San Fernando, Pampanga. Number four. Black S U V. Nagmamay-ari din si Jeric ng isang black S U V na makikita sa larawang ito kung saan nakatayo ang kanyang anak sa harap ng kanilang bahay. Ang sikat na aktres na si A J Raval. Number five. Buy and sell luxury car business. Sinasabing lubos na yumaman si Jeric. Ito ay dahil sa kanyang buy and sell business ng mga luxury cars. Alam ni Jeric na ang pagiging aktor ay may katapusan, kaya't ginugol niya ang ilan sa kanyang mga salapi sa pagpapatayo ng kanyang negosyo na alam niyang kikita siya ng malaki. Ayon sa website ng selenetworking info dot com ay aabot sa kabuang halagang apatnapu't walong milyon ang total net worth ng aktor. Mga kasama, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa ating channel para sa ganitong mga videong inyong kahihiligang panoorin. Salamat po sa inyong panonood.